Baril, mas.
Ang daming dala yun.
Bawas, ilan ba galay hindi na lang mo itlog?
Nagyo nagbawas nga ako kay Ayaw mag-hi ka oh.
Ay, bawasin.
Mm, hi, hi. Hi, Ukoy's T V.
Bye-bye, tatay.
Ay, Ukoy! Padala naman ako dito.
Nanay, oh!
Oo, oh, marami. Pag kami bumalik.
Milyon!
Hmm.
Okay na?
Sa amin, Bagyo.
Ano daw?
Arin pero Mindoro.
Yun na to kasi.
O ay, sa din
Sige, sige. Siksikin na lang.
Ay, may, may bigas pala dyan.
Upuan, upuan. Yan.
Mm.
Okay na doon sa likod.
Oh, yan.
Tay, tay, tay.
Nakapatong
Dini na yan. At sikip na kayo dyan.
Okay na? Ah, let's pray.
Dini ka na kay
Quiet, quiet, pray.
Ah, let's pray muna, let's pray.
Pray na matuna, pray.
Let's pray, Panginoon. Muli maraming salamat sa oras na ito. Iningatan mo po kami galing sa bagyo, Panginoon. Salamat sa galak. Salamat sa proteksyon. Salamat sa kalakasan. At muli, O Diyos, maglalakbay kami puntang uh, Cubao. At ganun din sila, Panginoon, papunta ng Pinamalayan sa Mindoro. Ang hiling namin, Panginoon, ingatan mo po sila. Bigyan mo sila ng galak at kalakasan, yung proteksyon, O Diyos, sa inaasahan namin na manggagaling sa iyo at makakarating sila doon ng ligtas at payapa. At ganun din naman kami, Panginoon, makakauwi kami ng puno ng galak at ligtas, Panginoon. I-bless mo rin, O Diyos, ang aming mga kasama sa sasakyan sa lansangan upang madama nila ang kabutihan mo sa kanila, Panginoon. Salamat po sa pangalan ni Jesus naming Diyos. Amen.
Kuya, oh. Kuya, oh.
Okay na?
Kuya, oh. Nay, bakit ba ko? Oo, ay, dito pala.
Yun, mga kaukoy, nandito na kami ngayon sa sa bus. Kami ay pauwi na sa Mindoro. Sakay na kami dito. Talagang wala pang pasahero, ah, konti tao. Ilang tao pa lang sila, oh. Sila, wala pa naman.
Labas.
Wala pa naman itong kwan. Ito pa siguro kami ng matagal-tagal dito. Dito pa lang po ang mga pasahero. Wala pa, wala pa laman. Tatagalan pa kami dito.
Ayaw. Kuya Mat,
Ay,
Okay, one, two, three, one, two, three, sa akin, sa akin.
Nabili pa yung
Ano
yung buko pie?
Parang nood ko sa'yo. Parang nood ko matmat.
Buko pie.
Itlog.
May tita itlog.
Ay, itlog!
Teka mo, kulikot naman na rin. Bali
Wala naman tayo asin.
Wow, di ka nagdala?
Wala. Patis lang. Ay, dapat. Ang dami naman tayo ulam mamaya eh.
Baldado na itong bus na ito. <laughs> Nasiksikan ng tissue para mawala yung tulo. Ito ang bus na natulo kahit walang ulan. Oh.
Ayun, nakakain na ikaw. Anong kinain mo?
Teka. At diaperan ko ito maya-maya.
<laughs>
<laughs> Kailangan lagyan ng pampers ito.
Maya.
Ah, alam mo yun, pag wala ka ng
Galit na. Galit na.
Uh,
tubig, diyan ka na lang ka. Huwag ka matulog diyan.
Eh, sahod mo yung ano, galon. Yung lagay ng tubig.
Oo, oh, nagpagupit din yan. Ikaw, nagpagupit din ikaw? Oo, mapagupit din ni Kuya.
Kahit tinapay lang. Mapapaagat.
Hindi ko nadala yung hopya. May laman pa ba yung hopya dyan?
dinala ko yon, dinala ko yon.
Ayan, oh, nakain na yung lunch na.
Dinala ko yon.
Ayan, nakain.
Ayun, no?
Saka talaga ng Manila.
Dapat yan i-double ang ka- karton bago may puro tape. Dapat yan puro tape.
Kawawa naman, nanabog ang tuyo ng mga bumaba doon ay sa isang bus na series. Galing, ganyan, galing Mindoro. Ay, nakuha yung ilalim, nabasa yung ilalim.
Basa.
Oo, nabasa ang ilalim ng mga tuyo.
Ay, sabog. Dapat pala nga ni may tape yan.
Oo, nabasa yung mga ilalim ng tuyo.
Kung may tape yan, di agad masabog yan.
Galing Mindoro yan, tuyo na yan. Baka galing lamang bayan lang yan.
Kayo! Wala. Wala kayo. Kung saan kayo maupo dyan. Kaya pala rin may tapal-tapal. Natulog na. Paalam. Paalam kayo. Di ba to?
Dahil tuyo.
Ngayon, ngayon may pulis dito. Wala na ka. Wala pa. May pulis dito. Wala.
Anong gaganda ng tuyo?
Mamaya, malapit na mapunta dito.
Anong gaganda?
Bala ka. Malapit na mapunta. Bala ka. Wala ka. Ayun o, taas building, ating mataas building. Taas building bahay. Opo. Yan. Yung may... Yung may Scooby-Doo doon. May Scooby-Doo doon building ng may Scooby-Doo. One. Scooby-Doo. Ha? Building. Scooby-Doo po. Scooby-Doo po. Naglulusyon ako ganito. Scooby-Doo po po po. Scooby-Doo po po po. Dito.
Hindi, ito po kami mga kaukoy sa pier. Kasalukuyan kami naghihintay dito ng barko na maalis. Kaya lang ay medyo sama-sama na ang gutom at saka puyat, pagod. Ayan. Dito kami ngayon, oh, yan. Ito, dito ako sa pier. Ito po yung inasakyan namin. Oh. Ay, pagod na talaga. <clears throat> Oh, ito na tayo sa looban ng barko. Ah,
Ilang taon ka na?
fifty, fifty-two. Dandan. Ayan, lakad na kami mga kaukoy. Nandito na kami sa looban ng barko. Malakad na, oh yan. Ito ang daan namin oh, sa lugar na ito. Siksik kami dito. Kasama ko yung munting kaukoy, yan. Yun.
Yan, po mga kaukoy, nandito na po kami. Lakad lang. Yun. Nandito na kami sa barko. Yun. Yan. Oh, hagdan. Oh. Hintayin natin sila. Hmm. Kiyat. Oh. Oh. Maya. Yun, oh. Ah, dito na po kami mga kaukoy sa barko. Kasalukuyan kami umaakyat sa hagdan. Oh, yan, yan. Yan po sila yung mga kasama namin, mga kaukoy. Mga kaukoy, nandito ang aming munting ukoy na maliit ay napakakulit. Hmm.
Mga kaukoy, aakyat na po kami.
Andito mga kaukoy, oh, nandun sila, oh, malayo, ayun. Ayun sila. Doon sila na mama, oh, yun, oh, yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. <laughs> Aakyat na kami. Uy. Yun. Oh. Kinahawak, ay nauntog pa. Yan. Oh. Oh, yun pala sila.
Hi, Zion!
Yun. Ah.
Apir!
Yan.
Yay! Ay, ang pagkain de!
Oh, tubig!
Ikaw na anak, kawan mo yung anak mo, lalaki.
Hmm.
Eh, tubig!
Ang lalaki.
Tubig!
Eh, po kayo dyan, po.
Ay, muna kayo. Makain bagay mga yun.
May ulam baga tayo.
Maganda dito, nakaka...
Yan. Oh, kaya na, si Tutoy, hawak yan ha. Hindi man ma hindi man malusot yan dyan.
Walang loob ko dyan. Ay, nak.
Bantay, hindi man ako. Bantay lang ninyo. Ayan, kasalukuyan. Nandito kami sa barko ngayon sa mga oras na ito. Lilibutin ko lang ang paikot.
Dito ito sa Batangas.
Kita may mga lasihan, mga ano, matatagpuan, eh, sa pag ginagawa, maalon pa rin, di ba? At uh, ito matatagpuan yung mga ano, ayaw ko sa C R, punta na C R, walang ya.
Starlight. It. Starlight. Ang babaw ng barko, malisilaw. Makikita. Pascat. Yan, yan Pascat yan ang is, isang oras yata yan ng Batangas, ano? Yung isang oras at kalahati. Isang oras siguro.
Ah, sabi din sa panito tayo.
<clears throat>
Doon ka na kay mama. Um, dito ka may, may bangko kang iyo.
Toy, pasana tayo. Toy, pasana tayo.
Asir Mindoro.
Sa Oriental Mindoro. Magkano tayo doon?
Mindoro.
Ha?
Ha?
Uy, ang nagawa mo dyan? Eh, ba't inabuklat na yung bag ni mama? Ni nanay.
Ayan, nandito na po kami ngayon sa Mindoro. Mababa na kami ng barko. Ito, oras na ito. Ah. Ito. Ito. <coughs> Ito po, mga sasakyan namin.